Cocaine, wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want.
Inabot na kami ng ulan mga idol. So andito na yung aming huli. Ito yung resulta mga idol sa unang kubrada namin. Ayan na ang ating huli mga idol. Ito na ang resulta sa ating pagtutrol ngayong gabi. So ayun mga idol, kamusta kayong lahat dyan? Napakatagal naming hindi nakalaot dahil malalakas ang hangin. Pero ngayon mga idol ay mag fishing adventure pa rin tayo sa fishing trawl. Ang gamit namin ngayon mga idol ay fishing trawl. Itong gamit natin mga idol, ang fishing trawl. Ayan. Para malinawan kayo mga idol, aking isa-isahin sa inyo kung paano nga ba ang proseso ng pag-fishing trolling dito sa Taiwan. At kung bakit nga ba talamak ang fishing trolling dito sa Taiwan, kung legal nga ba o illegal. So ayun mga idol, so abangan nyo ang aming pag-arya mamaya dahil palaot pa lang kami mga idol. Ang oras ngayon mga idol ay alas 5 sarado ng hapon. So makaarya kami nito mga alas 7. At saka ngayon mga idol ay ipapakita ko sa inyo ang kung paano ang proseso ng fishing trawl dito sa Taiwan. At para nga pala sa kaalaman nyo mga idol ay dito sa Taiwan ay halos lahat ng fishing style ay andito. So at hindi dito bawal mga idol ang halos lahat ng fishing strategy kung paano. At hindi rin bawal dito mga idol ang panghuli ng pating at lalong-lalo na mga idol sa pag-fishing trawl. Dito mga idol ay legal sa bansang Taiwan. Halos lahat. Ang bawal lang dito mga idol ay ang spear fishing. Sa fishing trawl nga pala mga karumblon ay ang gamit natin ay lambat na ito, gantong klaseng lambat mga idol, at ang malapit sa pambuka niya ay ito. At siyempre kailangan natin dyan mga idol ng pampabuka niya sa lambat, ang tinatawag namin na board. Ito yung board niya mga idol, dalawang piraso magkabilaan. Puro solid steel plate yan mga karumblon ang ating board. Tapos sa ilalim niya, yan yung malaking bakal na yan, solid na bakal yan mga idol.
At sa oras na nga ito mga idol, ay nakarating din tayo sa fishing ground. Halos 2 oras tayong nagbibiyahe papuntang fishing ground. At sa time na ito mga idol ay mag-aarya na tayo ng ating lambat. Dito na rin magsimula mga idol ang ating pinaka-risky na trabaho o pinaka-delikado. Dahil dito mga idol, sa pagkatapos ng ating area ng lambat ay may mga shackle tayo or hook na ikakabit pagkatapos natin ng area ng lambat na ito. Sa totoo lang naman talaga mga idol, ang fishing trolling dito sa Taiwan ay talagang napakadali lang naman talaga sana. Pero minsan talaga mga idol ay may time na hindi natin maiiwasan yung disgrasya or anumang sakuna na hindi natin inaasahan. So siyempre kaakibat po dyan mga karumblon ang ating pag-iingat. At sa time na nga ito mga idol ay ayun na, naarya na natin yung ating lambat at may shackle po tayo na ikakabit dyan. So ayan na nga mga idol, may ikakabit ako isang shackle. Yung shackle na yan mga karumblon ay <clears throat> yung shackle na yan mga karumblon ay siya yung shackle na nakakunik doon sa ating hulihan ng board na steel board. Kung ikakabit dyan mga idol ang yung pangalawang shackle na nakakunik naman din yun doon sa ating steel board na siya namang ikukunik natin doon sa ating main line na kable. So ayan na nga mga idol, at yan na yung aking ikinakabit. At kasunod yan mga idol ay may tatanggalin ulit akong hook na nakakabit doon sa ating board na kung hayaan lang natin yan siya ay nakalambitin lang yan siya. At ayan na nga mga idol, natanggal ko na. Sa time na yan mga karumblon ay maiaarya na natin yung ating steel board. So dire-diretso na yan mga idol. So ang area natin dyan ay bali tatlong dugsong na waya o bali tatlong dugtong na cable, stainless cable wire ang ating pinaka main line. So ayan na nga mga idol, at naikabit na natin yung, ayun mga idol, mga karumblon, naikabit na natin yung ating last na hook. So dyan sa time na yan mga idol ay sinurkat ko na. So bali kubrada na po tayo dyan mga karumblon, natanggal na natin yung unang hook. So ganun lang po yun mga karumblon, So kung ano yung unang kinabit nating hook, siya din yung pang last natin na hook or shackle na tatanggalin. At ito din yung time mga idol ang Hanggat hindi pa lumalabas kasi yung ating lambat ay isa din yung napaka-risky na trabaho para sa fishing trolling, dahil kapag maalon mga karumblon ay talagang may time na yung ating cable, yung cable natin na mainline ay pumipitik po yan. So ayan na nga mga idol, may ikakabit ulit akong shackle dyan. Yung shackle na yan mga idol ay siya yung magbibitin o maglalambitin o hawak doon sa ating board na para hindi siya malaglag. At ang kasunod po niyan mga karumblon ay yung tanggalin natin yung ating hook or shackle na nakakabit doon sa ating mainline. At ang kasunod po niyan mga idol, kapag natanggal na natin yan ay dire-diretso na po yan mga karumblon. Ang kasunod niyan ay lalabas na po dyan yung ating lambat. So ngayon, ang kasunod dyan mga idol, pag umangat na yung ating lambat ay isa naman din yung may lubid tayong tatanggalin doon. At kapag dumating yon mga idol ay yan na rin yung lubid, may shackle hook ulit doon na stainless. So siya naman din yung ating tatanggalin at dadalhin natin sa unahan at doon tayo magkubrada ng ating lambat. So dito mga idol ay paangat na yung ating lambat. At ayan ang mga karumblon, andito na tayo sa bandang unahan ng ating lansa. So naangat na natin yung ating yung lubid. So ayan na, kinabitan na natin ng hook na para maangat natin yung ating lambat. So dyan sa time na yan mga karumblon ay dyan natin makikita kung gaano ba kadami yung aming huli ngayong gabi. Ay, ano kayang laman?
At ayan na nga mga idol, you know, lumabas na yung ating pinakabulsa. So aangat na yung ating huli. So ayan na mga karumblon ang ating huli. So sa tingin ko dyan mga karumblon ay talagang napakaraming hipon ang ating huli ngayong gabi. So grabe, ang dami. Ayan na ang ating huli mga idol. Ito na ang resulta sa ating pagtutrol ngayong gabi. Ang dami, puro hipon mga lods. Kaso nga lang, ang hipon natin ay medyo maliliit yung iba. So ang ibang maliliit ay sayang. So ayun mga idol, pilian muna namin yung hipon namin at mamaya ay ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami yung hipon namin na huli. At ang aming hawiin na mga idol, oh, ang aming hawi ay hindi maganda masyado dahil medyo maliliit. At siyempre, ngayong gabi mga idol ay kukunti yung huli natin na medyo maliliit na isda. May pusit tayo mga idol. Ito yung masarap na pusit, yung mahaba. Medyo malambot kasi itong katawan niya mga idol. Ang pusit. So mahirap lang mga idol ay maigi, medyo humupa na yung ulan. Kanina ay umulan. Mahirap dahil wala tayong bubong sa unahan at kapag mainit ay talagang mainit din.
Shout out mga lods! Bakulan!
Oh, bilis, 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 bilis. Basa na yung mga amo. Inabot na kami ng ulan mga idol. So andito na yung aming huli. Ito yung resulta mga idol sa unang kubrada namin. Ayan. Puro hipon ang marami. Ang isda namin mga karumblon ay kukunti lang. Ang hawi na tinatawag. Kukunti. Tapos ang iba mga idol ay talagang maliliit. Mga 5 piraso, 1 kilo. Ang ating hipon mga idol ay ayos na ayos. Ayan. Medyo maliliit pa yung iba pero pasalamat na lang tayo mga karumblon dahil may nahuhuli pa tayong hipon.
Ang ating pusit mga idol. Kasama ang isda na ano, yung parang yung bungtan mga idol na maliliit. Bungtan maliliit kasama sa pusit. Ano yan pre ang pinipili-pili mo?
Isda.
Ay,
Mahiwagang isda.
ang pusit bagulan. Bungtan. Hipon mga idol. Ating hipon, ang ating isda. Hindi masyadong marami. Ay, lagay natin mga idol sa bodega. Dito ako sa bodega mga idol, kaya madilim. Yun mga idol, kubrada ulit tayo sa pangalawang lambat, sa pangalawang area natin. Kubrada na tayo. Dahil maalo na. Tingnan natin mga idol kung maganda ba yung resulta ng pangalawang area natin. Flathead shark mga idol. Ah, grabe mga karumblon. Puro hipon pa rin yung ating nadali ngayon. Ayan mga karumblon, ang ating ano, hipon. Tsaka yung isda natin. Ang hipon natin mga idol ay parang nasa ano pa rin yan. Nasa tatlong taya na yung lagayan, na yung kagaya doon, no, yung bilog na kulay orange. Ang ating isda mga karumblon ay hindi masyadong marami. Kukunti pa rin. So kami mga idol ay pauwi na.
Napakaraming hipon. Ito na naman ang biyaya natin ngayong gabi. Ito mga idol, ang ating tsuruwa, kung tinatawag. Kukunti yung isda natin ngayon. Pero marami naman yung hipon. Grabe yung balat mga idol. Napakalapad talaga. Halos isang oras din bago makatapos magpili ng hipon. Ito ang biyaya ngayong gabi. So, ito yung pamalakaya mga karumlo na inaayawan ng ibang viewers natin dahil nakasira daw ng corals. Dahil binabase kasi nila mga idol sa Pilipinas na ang nag-trolling daw ay nakasira ng corals. Pero sa totoo lang mga idol ay hindi po yan totoo. Yun na lang mga idol ay hindi maganda dito sa fishing trawl. Yun mga idol ay ang kuha pati maliliit na mga isda. Pero wala tayong magawa mga idol dahil kung anong abutin ng iyong lambat, yun talaga yung iyong mahuhuli. At sa sinasabi na naman nila mga idol na nakakasira daw ng corals ay hindi po yun totoo mga idol. Dahil ang lambat natin kapag inarya natin sa may mga corals ay sigurado wala tayong mahuhuling isda. At siyempre, sira-sira pa yung lambat mo. Yan po yung mekanismo niya mga idol. Dahil dito mga idol sa Taiwan ay talamak ang ano dito, talamak ang fishing trawl. Siguro nasa 40% ng pamalakayan ng fishing nila ay halos fishing trawl. Dahil ang Taiwan kasi mga idol ay halos napapalighutan ng puro putik ang ilalim. Puro putik ang ilalim ng dagat at saka puro buhangin.
Kaya malimit ang pag-isda dito mga idol ay fishing trawl, saka long net fishing na panubog. So ayun mga idol, magpili muna kami dahil marami-rami to, saka medyo matagal at saka medyo maambon. Ito yung masama mga idol dahil walang bubunga yung unahan ng lansa natin, kaya basa tayo pag inabot tayo ng malakas na ulan. Ayan na mga idol, ang ating hipon. Limpyo na. Sayang yung mga hipon mga idol oh, na maliliit. Wala na yan. Yan yung inaayawan ng ating viewers. Dahil pati maliliit daw mga idol ay nasasama sa fishing trawl. So huwag nyo akong sisihin mga idol. Dahil ang video ito ay pinapakita ko lang sa inyo kung paano nga ba ang fishing trolling na tinatawag. Ayan pa mga idol oh, fishing troll din yan. Yung mga idol, ang ating huli ngayong gabi. Pangalawang ano to, pangalawang kubrada. Ang ating pusit. May pugita pa, isang piraso. Ang ating hipon, ganun pa rin kanina. Ganun pa rin kadami sa unang area natin. Ibang klase yung hipon ngayong summer mga idol kapag gabi dahil ano, kulay pula siya. Hindi siya kagaya ng hipon kapag winter dito dahil ibang klase rin. Yung kulay pula na hipon na to mga idol ay kukunti yung nahuhuli natin kapag winter. Yan, hugasan na ulit natin yan mga idol at siyempre ilagay na natin yan sa bodega at atin lagyan ng yelo. Napakaganda ng kulay oh. Pulang-pula. Dahil pati sa ilaw. At ang ating pusit. So ayun mga idol. Malapit na kami matapos maghugas. Yung mga idol, at kung nagustuhan nyo ang video ito ay please don't forget to like, share, comment at paki-subscribe na rin mga idol sa aking mumunting channel. Thank you. <laughs> Balbal, balbal.
Wala. Pusit na lang. Pugita yan. Pugita yan. Pugita yan, yung lumalaki. Halos dalawang taya ulit yung hipon natin. Kagaya din kanina. Yun nga pala mga idol, you know, yung gantong seashell. May bobo din dito na para dito. Yan. Ang tawag dito mga idol ay humli. Napakarami po niyan mga idol kapag nahuhuli sa bobo na yung may pain na isda. Ayun yung huli natin kanina mga karumblon. Baba ako sa bodega dahil ilagay ko yung isda na huli namin ngayon sa pangalawang area. Lagyan ulit natin ng ano to, yelo. Ating hipon mga idol, napakarami. Nayeluhan na yan. Yan na mga idol, nailagay ko na yung isda namin lahat. Halos mapuno din yung ano natin, yung kulay orange na tab. Tapos yung hipon natin, ito na yung hipon lahat. Bali, dalawang area lang kami ngayong gabi. At ang ating hipon, ay ang hipon, ang pusit. Nayeluhan ko na rin yan. Lagyan ko na lang din ng yelo yung ano na to. Yung hipon na to. Tsaka yung isda. Wala tayong maganda klaseng isda mga idol, mga karumblon. Ito lang. So pasalamat pa rin tayo dahil yan yung biyaya natin ngayong gabi. Ayun na. Ayun na mga karumblon, nayeluhan ko na lahat. So akyat na ako dahil malapit na rin kami sa pier. Ayan ang ating lambat mga idol. Bukas na namin ayusin yan, ang lambat na yan mga karumblon. Dahil gabi na, time. Dahil gabi na mga karumblon, nakakapagod na. Pagod na ang inyong lingkod sa dalawang area na pagtutrol natin ngayong gabi. So ayun mga idol, ang video ito ay sana ay nagustuhan nyo at siyempre pinapakita ko lang sa inyo kung paano kami mag-troll at siyempre kung nagustuhan nyo ang video ito mga idol ay please don't forget to like, share, comment sa aking munting channel mga idol at paki-comment na rin mga idol kung ano ang tingin nyo dito sa fishing troll, kung tama ba o Dapat na hindi mag-fishing trawl. Pero wala tayong magawa mga idol dahil hindi naman sa ating bansa to at siyempre tayo naman ay isang OFW lang at siyempre maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa inyong suporta at siyempre saludo sa inyo mga idol at sana hindi kayo magsawa sa aking video mga idol. So hindi lang naman tong fishing trawl ang aking ina-upload mga idol, kundi meron pang iba. So dahil marami kaming lansa dito at ang aking na-upload mga idol ay parte din sa fishing long net at saka sa palubob fishing mga idol, TRE fly fishing at siyempre sa mud crab hunting. Meron din tayo niyan mga karomblon. At ito ang ating fishing trawl mga idol. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol at God bless. Mag-ingat palagi.